Nakakatakam na maberdeng prutas? Mahilig ka ba sa avocado? At alam mo ba na ang pagkain ng avocado ay napakarami palang benepisyong tulong para sa ating katawan at kalusugan? At kaya rin pala nitong malunasan ang ating ilang problema sa balat, problema sa buhok at maging problema sa ating mga mata o paningin. Kaya naman sa videong ito ay aalamin natin ang sampung magagandang benepisyo ng avocado sa ating katawan at tatalakayin din natin kung ano-ano ang mga side effects o mga epekto na hindi nakabubuti sa ating kalusugan kung sobra-sobra ang pagkain ng avocado. At bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para palagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ang avocado ay isang prutas na maaaring may kulubot at makinis na balat at mayroon itong malambot na laman kapag hinog na. Kilala rin ang avocado sa pangalang alligator pear at Persea americana. Marami ring pwedeng gawin sa avocado upang ma-enjoy ang pagkain dito sapagkat inihahalo rin ito sa salad, appetizer, main course, mga smoothie at dessert bilang ice cream avocado flavor. Ito ay native at na-discover sa bansang Mexico at Central America at isa ito sa pinakamatandang uri ng prutas na kinakain ng mga tao na mayroong mahigit sampung libong taon na sa kasaysayan simula nang ito ay madiskubre. Isa rin ang prutas na avocado sa may pinakamahabang season o panahon ng pamumunga at ang normal na fruiting season nito ay maaari magsimula ng Mayo na tumatagal hanggang Setyembre dito sa Pilipinas. At ang isang daang gramo ng avocado ay naglalaman ng one hundred sixty calories, fourteen point seven grams ng good fat, eight point five grams ng carbohydrates, six point seven grams ng fiber, at less than one gram of sugar na sobrang esensyal upang lunasan ang ibang sakit at panatilihing malusog ang ating katawan. Number ten. Nakapagbibigay ng lunas para sa osteoporosis. Ang kalahati ng isang avocado ay nagbibigay ng humigit kumulang eighteen percent trusted source ng pang-araw-araw na dami ng vitamin K. Ang nutrient na ito ay madalas na hindi pinapansin, ngunit mahalaga ito para sa kalusugan at patibayin ang ating mga buto at lunasan ang iniindang problema sa buto tulad ng osteoporosis at ibang bali sa mga buto. Number nine. Nagpapababa ng panganib ng type two diabetes. Ibinababa ng avocado ang glycemic index ng mga pagkain na nagpapabagal sa pagtaas ng blood sugar levels. At ang mga good fats na matatagpuan sa avocado fruit ay napipigilan nito ang pagkakaroon ng komplikasyon sa diabetes. Kaya naman, nakakatulong sa pagpapababa ng panganib ng type two diabetes ang regular na pagkain ng avocado.
Number eight, mainam para sa buntis at pag-aalaga sa matres. Ayon sa pag-aaral, nangangailangan ang buntis ng six hundred micrograms ng folate kada araw. Ang isang piraso ng avocado ay nagtataglay ng humigit kumulang one hundred sixty micrograms ng folate at ang folate na matatagpuan sa avocado ay mahalaga sa mga babaeng buntis o nagpaplano na mabuntis dahil nakakatulong ito sa tamang paglaki at pag-unlad ng sanggol sa sinapupunan. Ang pagkain ng mga buntis ng avocado ay nababawasan nito ang banta ng neural tube abnormalities at upang hindi makunan ang isang buntis. Number seven, mabuti para sa kalusugan ng mga mata. Naglalaman ang avocado ng mga carotenoids, lutein at zeaxanthin na siyang importanteng kailangan ng ating mga mata upang mapanatili ang mabuting paningin at kalusugan ng ating mga mata. Nagtataglay din ang avocado ng antioxidant protection para sa ating paningin upang hindi ma-damage ang ating mata sa ultraviolet light. Ang regular na pagkain ng avocado ay natutulungan tayo nito na mapababa ang banta ng age-related macular degeneration o yung pagkasira at panlalabo ng ating mga mata habang tayo ay tumatanda. Number six, nagpapababa ng blood pressure. Dahil sa mataas na nilalaman na potassium ng avocado, ito ay nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure at napapanatili nito ang normal na antas ng presyon sa ating dugo. Number five, mabuti para sa puso. Ang avocado ay mayaman sa monounsaturated fats na nagpapababa ng bad cholesterol o yung tinatawag natin na L D L at nagpapataas ng good cholesterol o H D L. Ito ay nakakatulong sa pagbabawas ng panganib ng cardiovascular diseases tulad ng heart attack at stroke kung nasa tamang dami ang pagkain ng avocado. Number four, may benepisyo para sa balat at buhok. Ang mga healthy fats at mga bitaminang matatagpuan sa pagkain ng avocado ay maaari makatulong sa pagpapanatili ng magandang kutis sa balat at buhok dahil ang avocado ay mayroong taglay na oil o mantika kapag ito ay na-extract sa mismong prutas nito. At ang avocado oil ay siksik sa omega three fatty acids, vitamin A, vitamin D at E at antimicrobial properties na siyang responsable upang pagandahin nito ang skin texture at panatilihing moisturized ang ating balat.
Nalulunasan din ito ang psoriasis at eczema, problema sa tagyawat. Napapabilis rin ito ang paghilom ng sugat sa balat tulad ng pagkapaso. Nababawasan rin ito ang sign of aging o pagkulubot ng balat. Nagpapaganda rin ito ng kalusugan ng ating mga kuko at ginagamot din ng avocado oil ang ating problema sa anit tulad ng balakubak at pagkalagas ng mga buhok. Number three, nakakatulong sa digestion o panunaw. Ang fiber sa avocado ay nakakatulong sa regular na pagdumi at pagtunaw. Ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga taong may problema sa pagtunaw o pagkakaroon ng constipation. Number two, mabisang magpanatili ng magandang timbang. Ayon sa nutrition study noong twenty nineteen, ang pagkain ng avocado sa isang araw ay pinipigilan nito na tumaas ang ating timbang at ito ay dahil sa fiber at good fats na matatagpuan sa avocado at nagbibigay ito ng satisfaction o kabusugan na nagpapatagal bago magutom muli. Nakakatulong ito sa pagkontrol ng pagkain at pinipigilan nito ang ating sarili upang hindi tayo kumain ng sobra o labis. Number one, nagpapalakas ng immune system at nakababawas ng stress. Ang vitamin C at vitamin E na matatagpuan sa avocado ay tumutulong sa pagpapalakas ng immune system na nagbibigay proteksyon laban sa mga impeksyon at sakit. Rich in healthy fats din ang avocado at mayaman sa monounsaturated fats at polyunsaturated fats na tinatawag na good fats. Ang mga ito ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng mga antas ng stress hormones sa katawan at magkaroon ng positibong epekto sa ating mood. Mayroong mga bad effects ang avocado kung sobra-sobra ang pagkain nito dahil ang anumang sobra o labis ay lubhang nakasasama at may ilang ulat din na may mga taong nagkaroon ng allergy sa pagkain ng avocado. Ang taong sobra sa pagkain ng avocado ay maaaring makaranas ng hypersensitivity, liver damage, pagsusuka, asthma, allergy tulad ng pangangati ng labi at bibig at skin rashes. Ang isa o dalawang avocado kada araw ay sapat na upang hindi natin maranasan ang mga side effects nito. At ang lahat ng mga nabanggit ay mula sa pagsasaliksik, pag-aaral at pawang rekomendasyon ng mga food nutritionist at eksperto.
Kaya naman, mahalaga na maging bahagi ng balanseng dieta ang avocado upang makuha ang mga benepisyo nito. Gayunpaman, tulad ng anumang pagkain, huwag kalilimutang kumonsulta sa isang propesyonal na manggagamot o dietitian upang malaman at mabigyan tayo ng tamang rekomendasyon kung tayo ay may allergy upang ligtas ang ating kalusugan sa pagkain na ating susubukan.